Ayan yung katapusan ng Flores, mami, no? Katapusan ng Flores de Mayo. At trenta y uno na ngayon eh. <laughs> Bata. Asan yung mga reyna? Andun na. Ah, ang dami. Andun sa likod. Ayan. Yan ang katapusan ng Flores de Mayo sa amin. Dito. Ah. Dito ka, tabi tayo. Ah, ang cute ng angel. Baka makalipad yan. Cute ng angel ka mo. Ang liliit. Oo, oh, ayan. Ang cute. Oh. Oh. May sugat sa sa loob, mami, dito. Ng bata. Oo, oh, ang cute ng angel. Oh, palaki ng palaki yung angel. Etong isa, tumaba na yung angel. <laughs> Oh, magandang angel. At saka hindi, ano, hindi umulan. No? Eh, nung nakaraan, umulan eh. Ha? Doon babalik sa Sandia?
Oo.
Ah, wala palang pasok. <laughs> Abot pala.
Sinabi ko naman.
Oh, hindi ka tuloy nakasali. Yung isa cancel, sa kung di na-cancel yung dalawang beses.
Kaya,
Ayan yung asawa ko, nagagalit to. Gusto rin maging angel. <laughs> Bakit hindi naman pelikula yung pinapanood mo? Ay, tapos na? Yun lang. Ay, hindi. Hanggang doon pa. Malayo. Malayo. Yan. Po-post ng konti. Ang ano ito ba?
hindi.
Wala, talo eh.
Hoy, hoy, hoy!
<laughs> Dito ka. Ay, siya nga magkukuha eh.
Uy, ngiti!
Ayun na.
Ay, ko lang!
Traffic na.
Ay, huwag kang umalis! Huwag kang uuwi! Mahaba naman pala eh.
Marami pa rin nakuha si Ina. Oh, maganda damit nito. Parang, parang pato, no? Yung ano, yung... Ang galing. Ang daming...
Wala akong nakita sila.
Di ba yung nga tatlo?
Ayun lang. Konsihal sila eh.
Queen Angel. Ah, Queen Angel isa. Ang haba, oh. Ang dami. Oh, ayan pa, oh. Ayan si Tintin. Kilala mo yan, di ba? <laughs> Ayan, oh. Si, si Ate Tintin. Ayan, nasa pader. Ah, nasa pader nakadikit na sa ano, sa gilid. Ah. Ay. Ayan, oh, si Tintin, oh. Tintin! Si Michael yun.
Hindi yun si Michael, si Sir Dada.
Ah?
Si Sir Dada.
Ayan ang aming patron uli. Oh. Ayan ang aming patron. Patron ng Liplip Kalugpo.
<laughs>
Pag nakikipaglibing, dapat ga, ay nakikipaglibing, pag
Yung ba si ano? Si nakapula? Sino ba yun?
wala, si Charlie yun, ay si Charlie.
Oh, yun nga yung nasa kaibigan ko.
Oo, ayun. Oo, ayun o.
Tapos na. Iikot na lang yan uli. Babalik yan dito. Tapos punta na simbahan. Tapos na. Pag-iikot niyan. Okay? Salamat uli sa mga nakapanood ng aming Flores de Mayo. Bye-bye!